Nekas kay pagkagago.
Ikaw na pagkagaw.
Oh, hipan oh, pero pasok oh. Oh. Sandaan, sandaan.
Pare, pare, bagyan ano ni na?
Hipan mo lang, papasok mo sa loob.
Pare ka pagludo pun.
Bu- buyog, hipan.
Paguyupon.
Ah, sandaan.
Kaya pagyupon.
Ikaw na. Basta makapasok mo lang sa loob.
Tama na ba eh?
Oh, pasok mo lang. Oh, sandaan.
Hindi ka pa na.
Oh. Oh, pasok yan, pasok yan. Oh, sakto yan, oh. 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 Pasok yan.
Sige, tira ka na.
Oh. <laughs>
Sige, tira ka ka ka.
Oh. Ka-soft drinks na yan.
Sige. Ah, anak na kan awe ko wala wala ini.
Oh. Oh.
Eh, ini ko sa pera.
<laughs>
哎呦我的妈！
Bye, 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 bye.
Oh, oh, oh. Oh.
Kirayo mo na.
哎呦我的妈！
Da, abang ba?
Para, para wala manalo.
Ayupin mo yung kanin.
Sobra ka na!
<laughs>
Malaga pa, ah, di ka mo
Ganun na yun, di ba?
Kalura pa naman. Lana, tiga ko na ka mo diyan. Pagkaubay ka mo naman. Pagkaubay ka. Ah. Ay, mabay ka.
Pokok kailangan ka mayupon.
Ay, ito ka na,
Oh, oh.
Makani ka to.
Yeah.
Magano ka na?
Ito kagay.
Ah.
Putar me na.
Bismillah.
Wala, hindi kayo mananalo pag ganyan.
Cobra.
<laughs>
Oh,
Ganyan mo.
Kasur ka sa diyan kaya.
Ah, pagkakuta ko kabayo ka nga.
Magatos mati na kabayo mo ka.
Lagi ko. Ah, Paano ka po?
Kamater na niya.
Lana, tiga ko mata. Dako kata pa patapik kita muda. Sige, ano pa sa?
Ikaw na sama.
哎呦我的妈！
Ah, lemur pinya.
Eh, mapatamanan ko kanu diskarte.
Paano lang? Hindi na makakuha ng isang daan yan.
Mu.
Kaya na unsa nga tiya mamaro.
Oh, mas mati ito to na mata na to.
Ano, ano diskarte sa nama?
Ah.
Ano diskarte sa nama?
Ah.
Eh, mereka magatos ni bago ipon ang kama magatos ni bago ipon ang
Kaya na pagkakuya mo na. Ah, ilay ko na ni.
Ah, ah, si Danny, si Danny.
Eh, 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 ka diskarte.
Ano ka na makin balingan dapat.
Ah. Ah, game na.
Eh, gano mo na ni.
Sige pa, dahan-dahan na. Ah, ilan?
One, one hundred.
Ah.
<laughs>
Kabaga tapos.
Ako kata na minum ito sa
Oh, isang daan, isang daan. Pag makapasok.
Oy, magato sila bagyo pa mo bakor pa siya puto lah.
Magatos.
Yung po naka.
Hindi na na ba?
Ya, ya, ya ko ting pare. Kapag babag ray yung po beto kapag kawayo ko ributo ya.
Di, mas dia ko makasih patulan ni mapake apa pagkabagan. Ka pambaon siya.
Di, kaya na reflex sa grupo.
Eh.
Bounce sa grupo.
Pambaon siya.
Na baba di sini butuh niya.
Ah.
Di mama, di kena dai nabi siya ni pambaon siya.
Magato siya makakwel.
Jadi di kagawatan. Eka ba?
Okay, okay. Wala pa nakakuha.
Pre.
Isang daan, isang daan.
Ganyan na kuya, ganyan na.
Ah.
Ganyan na ba?
Oh, pwede.
Ah, magkakajagupan ka man.
<laughs>
Ah, katawa ko ni kabukuan na.
Nakita ko diskarte di isa.
Bismillah.
Ah.
哎呦我的妈！
Wala.
Pre na ba Isa.
Kamatayan nani man ko.
Ah.
Ah.
Ya ba, basic na.
Ah. Last, last tira. Ah. Wala pa rin nakakuha. Game! Oh. <laughs>
哎呦我的妈！
Ah.
Wala.
Ini pembaon cuma pembaon.
Mahirap pala.
Ah ah ay ka.
Ah, game, game.
Napangagyan ko, napangagyan ko.
Ah.
Oh, meron ka sa kangon pura pura na mamot.
Kena apa?
Dahil magabi, inur pagkabi na beliau.
Ah. <laughs>
Bakit mo yun? Ini makanya aku ada bakit.
Ah, takiringin kayo sana.
Isang daan.
Ngayon, di ba?
Ah, bapak ini umur
Masek.
Wala, wala pa nakakuha.
pin.
Isang daan yan, oh, isang daan. Sino makapasok?
Kuha ko na sigupan.
Ah.
Sing.
Ah.
Wah, kurang ini tabak.
Ah.
Ay ba na?
Uri majago pa benangan ka. Tingnan kung hindi mapunta sa ilong mo.
<laughs>
Siapa ba? Eh, kayo ka mana?
Ah, si Todkins.
Totke.
Ah.
Siapa mana? Kena anda.
Uy! Oh.
Siapa mo?
<laughs> Na, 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 na.
Tutke.
Sino pa?
Totke.
Kasi hindi pa nakuha eh.
Siapa man? Singgap man je.
Ah.
Oi.
Sige, sige ha.
Ah.
Sige, sige, sige. Umpisan mo na.
<laughs>
Eh, siya ko may bakuro man
Ikaw ba nagabi magato ka gina-gina?
Na, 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 na.
Oi. Ito ka magato na ni.
Ah.
Huwag ka magato Totsa. Totsa.
Urupan niya.
Gagi.
Na.
Totsa.
<laughs>
Totsa.
Ah.
Di papasok ulitan.
Wala pa rin, wala pa rin.
Kakara.
Ah.
Basta magtiyak.
Nama ito ka mabagay kayo pi.
Pasok yan.
Di ma magagina saya mabagal ka kuya puman.
Di doon ang bakadya. Ah.
<laughs>
Mario.
Ay napakalakas kali tayo ma'am.
Di kena pembawa di samba.
Iya, aram mo teknik eh, no lang ni pamanda kita bur magaura pina.
Ini ko na pagkali sa
Yung pagka-pene, magato, siya ka. Siya ka, si kuya.
Makambata pa ni parang kasa. Parang dyan, sekreto yung parang.
Na. Isang daan.
Uy, pinyo ako.
Yan, di, di pa nakuha.
Madaya.
Pre, pre, sige na.
Ah, game na.
Kukunin ko na talaga.
Ah.
Game na.
Magkamatayan na ako dito.
Anong gunahan ka kuha niya?
Dia mau
Ah, napay siya, pwede ko man magkamatayan na siya po.
Ay.
La, madaya.
Ah.
Ika, ika pa mana?
Nasa loob na.
Ah.
Malaya.
Ika pa mana magkamatayan kay?
Ah.
Parang makakapasok na.
Pinaulo po ko na ba na?
Mana.
<laughs>
Para mantiktik siya kapag yung puno pero.
Paano ba? Paano ba?
Kasi yung ano niya, nandito sa likod, ibig sabihin yun, pagpapasok na yung hangin, lalabas talaga yan.
Mag...
Imposible pumasok yan. Papasok lang yan pag ginanon mo, pag tinayo mo.
Oh, mapasok na yan. Konti na lang. Konti na lang, pumasok na.
Palabas na eh.
Eh, karena kang dia.
Eh, record ka mo.
Ah.
Masugat ito, ito
Palabas na yan.
Matamaan yung mata natin dito.
Palabas na yan.
Oh, palabas na oh.
Palabas na. Papasok na. Ah, palabas na.
Hinahinaan mo lang, tito.
Ayan, malapit na, malapit na.
Hinahinaan mo lang, tito.
Na.
Ayan.
Na.
Nanganak na oh.
Hinahinaan mo lang, tito.
Ayan, malapit na. <laughs>
Lang na mo sinungaling, hindi lang.
Pero pero na.
Sino naman nagkakapero yan na bagyupon?
Ah. Ah. Isang daan. Kuha na muna, may laman dyan.
Ah, baka si Kuya. Kuya.
Ah, kaya mo isang daan lang.
Mo nga.
Pag pumasok.
Saan?
Ito, ito, magpasok mo.
Ano yan?
Ipan.
Ipapasok?
Oh.
Oo.
Papasok.
Tignan ko nga.
Ah.
Alis, alis, alis.
Tara, magdadamit muna ako. Mag...
Oh, pag napasok niya, isang daan.
Kanina na kami. Pero si Kuya ang umano, pumapasok.
Oh, kanina. Oh. Oh, isang daan yan. Ah, kayang-kaya yan. Tingnan mo, maluwag yan.
Ah.
Ayaw, di ba?
Kung siya ang uma...
Dapat pala daan-daan.
Ah.
Eh, try, sige, try.
Daan, daan, daan.
Okay, may, may
Daan, daan.
Ubusin mo na, basta wag mo.
reinforcement tayo. Magaling. <laughs>
Imposible yung papasok, papasok.
Hirap talaga yan.
Pero, pero siya, one time lang.
Paano tayo magkapera niyan?
Yung sa tito niya, hindi pwede papasok.
Pag hindi makukuha yan, wala na.
Si Totski lang nga hinihintay niya.
Kasi di ba pag-iipin niya.
Hindi tayo magkapera.
Tiga siya ka kamagato sa
Hoy!
Hindi tayo magkapera niyan.
one hundred na.
Sige na.
Ah.
Hinay-hinay lang.
Pumapasok na magkamatayan. Pumapasok na.
Ayaw.
Ah.
Ah, Pumapasok na.
Ah!
Pasok.
Ah! Konti na lang.
Palabas na eh.
Tuluyan mo na.
<laughs>
Bakit?
Kaya. Sandali lang, huwag mo na muna nga.
Tuluyan mo na! Tapi igumayan ka muna eh. Kabay kabagin.
Wala, wala nakakuha, wala.
Taran.
Ah, ah, reinforcement natin.
Ay, asi kuya.
Oh, okay, okay. Magaling yan humipa. Magano yan.
Ipasok mo na kuya, kahit ipasok mo pa yan, ganyan.
Oh. <laughs>
Ang mahirap dyan, mapasok.
Ah, wala.
Wala. Hindi tayo makakobra nito.
Wala. Wala.
Wala pa rin.
Wala.
One time.
Wala.
Pero basta may money yan.
<laughs> Wala, wala. Malas.
Sana lang.
Malas na, may isa na lang. O, isang tira pa.
Oh, wala.
Isang daan! Nakuha na! Muntik na! <laughs> Wala. Wala na. Okay, wala nakakuha. Oh, sino pa dyan? Sino pa dyan? May isang daan sa makapasok.
<laughs> Dito sa labasan na.
<laughs>
Ya, kuat ya. Mana ko ka? Bismillah. Bago na ito.
Ha?
Dami tinuas ko kamo.
Baka gusto niyo mag ano, maglaro.
Oh, palitan mo.
one hundred.
Subukan mo.
Dahil tinuas.
Hindi, piso-piso lang.
Piso-piso lang.
Ayaw niyo ng pera?
Kaya ginat ko yung mga tinukuha mo pagkagina.
One, two, five.
Nani mo pagkagina ni.
Ya, kung forty yan.
Bahaya.
Ah, baka gusto mo sumali sandaan. Hipan lang. Pag nakapasok yan. Maluwag yan. Maluwag yan, no? Sandaan lang isang daan. Pag sino kapasok niya, isang daan. Ha?
Hindi may pasok.
Ihipan.
Ay, try.
Try mo.
Hindi pumasok yan eh.
Hipan, isang daan.
Ando, saan, sana yung mga pizza dyan?
Ah. Ah.
Ganito lang.
Ah, oo, hipan mo lang, ipasok mo.
May pizza ba dyan? Kaya practice namin sa kabila.
<laughs>
Eh, kuha na mga pera ng pizza dyan. Kaya practice namin. Para makuha namin yung one hundred na yun.
Isang daan game! Wala pa rin. Kanina pa to ini pinag-studihan, wala.
Wala, Tito! Wala, Tito!
Ha?
Kaya na kumpiyo.
Hindi na kami noon.
<laughs>
Bakit ka man? Ganun ba kasi sabi? Lakasan mo kasi.
Hindi makukuha. Muntik na. Konti na lang.
Kaya mata one time, puno. Ano?
<laughs>
Correct. Sakit. Pagka...
Ingati ka, ingati ka, kamakan kay.
Pagkadali, hoy! Unsa mga bote nga di mipasok!
Mga kadro mo na. Alam niyo,
Oh, konti na lang. Oh, eh, gumagalaw-galaw na.
Oh.
<laughs> Yan, yan, yan. Na, muntik na.
malapit na, malapit na, malapit na.
Muntik na, muntik na, konti na lang.
Huwag kang maulog. Huwag kang magkamatayan.
Malapit na mahulog.
<laughs> Malapit na. Papasok na yan. <laughs>
Oo, reflex.
Ah!
Di magaga.
Kanina na yan eh.
Ah.
Paano manig daw na ni? Alam mo masih kuha na mga na
Wala, ito lang matagal na games natin. Pangalawa, wala pa rin.
Wala man pizza kasi.
<laughs>
Pag-practice practice na natin, makuha yan.
Ah, ito, oh, isang daan premyo. Sino makapasok? Oh. Halika, oy, oy, oy.
Ay!
Isang daan.
Bicol! one hundred! May pasok mo yung
<laughs>
cash to cash.
Ala.
Ah, last, last, last.
Huwag mo mag-glass.
Oh, isang daan. Nakalatag na yung isang daan.
Sandaan, may pasok mo. Halika dito.
Sayang ang isang daan. Sayang. Ah, wala pa rin.
Hindi mo papasok.
Sino pa? Sino pa? Ah, hipan lang.
Ay, dito.
Oo, oh, ito. May reinforce tayo. Reinforcement.
Oh.
Last, last.
Isang daan.
Galing pa ito sa Bicol, request ito.
Tumira pa yung isa. Oh, wala pa rin. Oh, hipan lang yan.
one hundred oh.
Sino nakapasok? one hundred.
Kung dalawa mo may pasok, two hundred.
Ay, ako, ako.
Ah.
Ah, sige.
<laughs>
Hindi.
Oh, isang daan sa makapasok.
My friend! Oy, try mo, my friend, games. Oh, balik ka! Waiting for you.
Isang daan, isang daan. Hipan lang.
Magato sa makapalurap.
Uy.
Wala pa rin.
Si Kuya man kada kapalurap, magkasanin mo.
Wala, kaya.
Ah, isang daan. Sino makapasok dyan?
Sa magato sa makasapunan ka makakuha na sangibo.
Ah.
Uy, si Kuya pag na one time.
Ah. Oh. <laughs>
Ayoko na.
Si Kuya Jack, na, na, na.
Ah,
Ano lagi ito?
Ah, ah?
ah.
Diyan, diyan, diyan. Ilagay mo.
Si Kuya ba, kung si Kuya one time, saglit lang.
Maluwag lang yan, maluwag lang yan. Oh. Hipan lang, isang daan. Meron ka na isang daan pag napasok ka agad. <laughs>
Pasok.
Ato, eh. Si Bicol, request.
Pa.
Wala pa rin.
Isa pa, isa pa. Pwede pa isa, pwede isa.
Ay, sama, sama.
Kasi alanganin yan eh.
Ala, ala. Isang daan. Ayan, ayan, ayan.
Ganyan na, ganyan, ganyan na.
Oh, pwede yan, pwede na yan. Pwede na yan.
Mas pa rin yan.
<laughs>
Basta.
Ano yun?
Kaya si Kuya, may pagiging ko ng one time, ba't kasanin mo? Siguro.
Luka man kami mo eh.
Wala.
Di, si kare, wa, wa sa kay kuya one time mo man.
Ha?
Ah.
Yes.
Magi-check utak kay ginanto ah.
Ini kapal.
Ah.
Lena.
Ah. Wala. Wala na, wala na diskarte ngayon. Ayaw na, ayaw na, ayaw na kasi hindi daw kaya.
Ulo sa pabahay, arang kay sa pabahay maka.
Ah, baka di.
Sa pabahay kuya, ipasa ko sa kay.
Malagay, malupad pa mo sa mga driver.
Ay, ipasa ko sa kay amo niyang beto ba. Kaya kaya ipasa ko kay
Wala. Ah.
Hindi magagaya.
Wala. Wala.
Ge, pagkod ka ng gawa ng pizza.
Wala nanalo, wala.
Baka di mo. Ano malubat ito?
Ah.
Makaporo pag pizza pag pa na. Mga makasapuno ka makaporo pa sa ngibo.
Wala. Ah.
Ay, di ka.
<laughs>
Ano to ba?
Ne.
Ah, ano na?
<laughs> Wala. Wala.
Hindi kaya.
Sini kayak kayak kering kau lagi nanti. <laughs>
Ano ka? Ah,
Nah. Masih tren ito nga.
Nakapasok, nakapasok.
Ah. Ayun, nakadaan si Tong.
Malapit na, malapit na lumabas!
Malapit na, malapit na.
Up.
Uy! Uy, malapit na. <laughs>
Lima.